Papasok na naman nga ako sa trabaho ngayon guys at syempre kasabay ko yung mga kasamahan ko sa flat. Ayan. So, ang fresh pa namin ngayon kasi bagong ligo nga at ang babango pa. Pero mamaya, basang-basa na ang mga singit at kilikili niya ng pawis dahil summer na ngayon dito guys. So may mga nagtatanong pala sa akin kung hindi ba daw mahirap ang trabaho ng isang hotel worker. Ang masasabi ko lang guys, kung sa mahirap, as in mahirap talaga guys kasi may kabigatan at pabilisan ang trabaho dito. Ayan nga guys, nandito na kami sa entrance area. Ito nga pala ang reception ng hotel na pinagtatrabahuan namin.
Boker Tov.
At syempre bago kami pumunta ng aming pantry, maglalagin muna kami. So ito na nga guys, itong pala yung spa area. Dito tumutulong din kami maglinis dito guys. Nililinis namin yung sahig, minamap, kinokolek namin yung mga dirty towels. Tapos, kagaya nito, nandito ako sa may jacuzzi. Nagre-refill din ako ng mga ano dito sa CR, shampoo at at the same time naglalagay ako ng mga bagong towels. Kasi yan, ginagamit nila after nilang maligo. Hindi ko lang alam ang exactly na tawag sa yung parang hot spring siya guys. Tapos before silang magpa-massage, ayan. Tapos ayan, may mga drinks din silang dinadala dyan, ang iba mga wine. So nililinis din namin yung mga pinag-inuman nila ng mga wine. Tapos pati yung mga basura tinatanggal din namin, syempre papalitan ng plastic. Tapos dito sa loob niyan guys, sa kabila niyan guys, nandun yung lagayan ng mga bathrobe, tapos mga slippers. So nilalagyan din namin yon para pag open ng spa ay kumpleto na ng gamit dyan sa loob ng spa area at saka malinis na siya. So minamap namin yung sahig, tapos ang mga CR dyan nilalagyan din namin ng mga tissue at saka kinukumpleto din namin yung mga shampoo kagaya niyan, lotion, conditioner, kasi before silang nagpapamassage ay naliligo muna sila. Ayun din, lahat linisin din niya ng CR, lahat-lahat na. Tapos ito naman dito ay ang gym area. So pati ito nililinis din namin to guys, tumutulong kami dito maglinis ang sahig. Tapos tinatanggal namin yung mga towel na ginagamit ng mga nag-gym dyan. So kinokolek din namin yan.
Tapos, ito na nga guys, punta na kami dito sa lobby area, sa bandang sa labas, sa may balcony, ayan. Maganda pa ang sikat ng araw at ang maaga pa, kaya kailangan namin linisin na kaagad ng mas maaga. So, ayan, para nga malinis siya ng maigi talaga, malinis siya ng maigi ay kinukuha namin yung hose para sa swimming pool para mas mahugasan ng maayos yung sahig kasi nga ngayon, summer kasi maalikabok na kasi siya guys, kaya sobrang pino yung mga alikabok niya.
Grabing ano. Hugasan na lang ko ng tubig, no? Okay. Ah.
Itatapon din namin yun uli yung mga sa ano, yan, kagaya nito ng ginagawa namin. So, ihuhulog namin yan doon sa pababa. Yan guys ang mga ginagawa namin before kami na mag-umpisa ng mag-rooms. Tumutulong muna kami dito sa baba kasi nga hindi kaya ng naka-assign dito kasi nga ngayon dadalawa lang yung naka-assign dito sa lobby area kasi kulang nga ang tao dito sa hotel kasi simula nung nagkaroon ng ano dito, laban, ganon, pinagtatanggal yung mga Palestinian na employee. So ito naman guys ay ang kids room. So isa pa ito sa nililinis din namin. Yan, pinupunasan yung mga mesa, tinatanggal din yung basura kasi makukulit yung mga bata. Tapos ayan, ang sahig nililinis namin kasi nga maraming mga tapon-tapon dyan ng mga kinakain ng mga bata. So, para pag-open ng ano, pag-open nila dyan, di ko lang alam kung anong oras sila nag-open dyan, eh malinis na. Kasi nga wala nga talaga kaming sapat na empleyado para sa bawat department na dapat may naka-assign talaga dyan. So, ito naman yung sa may ano namin guys, sa laundry area. So, minsan din may na-assign sa amin dito na mag ano ng ano, mga towel, ayan.
So, yan lang muna i-share ko sa inyo guys. Thank you for watching. Hanggang sa susunod.